Alam mo ba na ang simpleng bawang na gamit natin sa pagluluto ay isa sa pinakamabisang natural na gamot? Matagal na itong ginagamit sa herbal medicine dahil sa taglay nitong allicin, isang compound na may napakalakas na healing power. Narito ang sampung sakit na kayang tulungan ng bawang. Una, high blood pressure. Nakakatulong ang bawang na i-relax ang blood vessels at pababain ang presyon ng dugo. Pangalawa, mataas na kolesterol. Pinipigilan ng bawang ang pagdami ng bad cholesterol at tinutulungan ang good cholesterol na gumana ng maayos. Pangatlo, sipon at ubo. Dahil sa antibacterial at antiviral properties nito, mabilis nitong napapabuti ang immune system. Pang-apat, impeksyon sa katawan. Laban ito sa bakterya, fungi, at parasites, kaya mainam sa mga may impeksyon sa balat o bituka. Panglima, diabetes. Nakakatulong ang bawang na i-regulate ang blood sugar levels at mapabuti ang insulin sensitivity. Pang-anim, arthritis at pananakit ng kasukasuan. Dahil may anti-inflammatory effect, nakakabawas ito ng pananakit at pamamaga. Pampito, sakit sa puso. Pinoprotektahan ng bawang ang arteries at binabawasan ang risk ng heart disease. Pangwalo, toothache o sakit sa ngipin. Pwede itong ipahid direkta sa apektadong ngipin para mabawasan ang sakit at infection. Pangsiyam, pananakit ng tiyan o kabag. Nakakatulong ito sa digestion at pinapatay ang masasamang bakterya sa bituka. At pangsampu, cancer prevention. Ayon sa ilang pag-aaral, may kakayahan ang bawang na pigilan ang pagdami ng cancer cells. Para gamitin, durugin o nguyain ang isang pirasong hilaw na bawang tuwing umaga o ihalo sa mainit na tubig at inumin. Pero tandaan, huwag susobra sa dami at laging kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung umiinom ng maintenance na gamot. Follow for more.